Alright guys, kailangan magkakarga ngayon dahil punong-puno na ng stocks eh. Oh, you know, punong-puno na ng stock sa loob ng bahay. Obligadong magbabawas dahil para parating mamayang gabi, ipapalit na naman dyan. Kahit one fourth lang may babawas, okay na. Dapat nung isang araw pa kami babiyahe. Hindi lang kasi bagyo, may ulan. Ngayon lang, mapipilitan kami. Kaya magkakarga tayo. Alright. Hirap kumita ng pera. Pero kahit papaano, pag naibenta to, makakaraos. At madadagdag naman yung pondo. O, di ba? Sa pagsisipag lang at sa pag, uh, pagtsatsaga. Mamaya pipilitin kong mag-iwan ng bakas dun sa magandang destination kahit mag-isa ko lang. Siguro kasama ko yung anak ko pag nagising na. Kasi napupuyat sa M L yun eh. Kaya nga binabansagan yung boy M L na yun eh. Laging puyat sa pagsi-cellphone. Eh, pag, eh kung makatatlong biyahe ako, di medyo maganda yung pondo, maganda yung budget. Eh, kaso isa lang siguro to, baka mapipilitan sa dalawa pag uh, mahaba ba yung oras. Kaso alanganin eh. Eh dapat nung isang araw pa kami bumiyahe. Eh talagang may parating na sakuna, bagyo. Kaya madalas ang tagulan. Kaya hindi kami nakapagkarga. Eh, tapos yung isang tauhan ko, katulong ko, nilagnat pa. Eh dumating yata yung asawa o nobyan, nagkaroon ng lagnat.
Ayun, yung mga basa.
Kaya ibabaw lang. Mamaya, gigisingin mo yung anak mo ha. Kasama ko.
Twenty-five na pala ngayon.
Mamaya gigisingin yung anak ko para makasama sa biyahe. Baka mamaya kasi masiraan tayo sa daan, mahirap na, di ba? Eh, pag magandang yung may kasama para makapag-iwan tayo ng bakas na sinasabi ng mga followers at sa uh, viewers. Yun. Kahit isa lang. Hindi ko hawak yung kamera kasi wala akong kasama eh. Kaya nakapernis lang yung, naka, yung kamera. Nag-iisang nagtrabaho, nag-iisang nag-video, nag-iisang gagawa ng content. <laughs> Kasi yung mga kasama, may sakit, tapos yung isang kasama ko tulog. Again, obligado kasi magbawas ng stocks kasi punong, punong, puno na no, isang araw pa. Kaya nga kailangan double time. Mahalaga ang oras sa amin. Parang American citizen yung kahit pitik ng oras, pitik ng segundo, napaka-importante. Hindi ko naman guys trabaho magkakarga eh, kaso nilalagnat lang kasama ko. Ang trabaho ko lang alalay driver.
Again, ang trabaho ko lang dapat, alalit driver. Siyempre vlogger ako, nagko-content ako. Hindi ko <laughs> naman trabaho to kasi nilalagnat na obligado kasi magbabawas eh. So, di ba?
Pati rin yan.
Mamaya, oh, mamaya, bye bye yan. Kung ang biyahe natin guys, kung tutuusin, eh, nung isang araw hindi kami nakabiyahe, siguro mga limang biyahe ito. Lahat, lahatan. Kaya hindi kaya ng limang biyahe sa loob ng isang araw kasi nga nagkakamada pa.
Ito, ito yung mga inayos ko, yung mga assorted ko.
Kumbaga sa gawa na to guys, kung sa labada, gawang wasi-wasi lang to. Hindi naman ko, hindi ko naman linya to magkakarga eh. Wasi-wasi, labadami, no soap, washing agad, kunting kuskus balongos, so, di ba?
Ay, double ako sa asa ba ngayon? Nagdodoble na ako, eh na.
Kapagod, hindi pa ako nag-almusal. Nagkakape lang.
Pagdating ng pera.
Guys, ang lalaki ng karton, no? Parang sa freezer, sa washing. Heavy duty yung karton, sayang. Pwede yung pambubong to, yung sa kisame, yung panlamig kahit mainit. Ganito yung binibili sa akin ng mga gumagawa ng bahay dito. Siyempre, triple yung presyo kasi malalaki, heavy duty. Alright guys, hanggang dito lang muna ako. At mamaya magkikita-kita tayo sa may destination, yung pag-iiwan ng bakas. Right. At mamaya, ma- mga uh, dalawang oras pa to, kakain muna ako bago babiyahe. Kahit isang biyahe lang, okay na. I see you, desti- my good uh, duty destination, my place para mag-iwan tayo ng bakas. Kahit magkano. Alright. Babu. Ang dami kong kargahe.